I've been using eyeglass and contact lens for 10 years. 500 plus yung grado ko dati. In God's timing, nakita ko nakapost siya sa FB na pwede daw all cases ng eye problem. So, bumili ko ng isang Hyssop eye drops pa noon. Hindi pa siya mineral drops. So, I was amazed with the instant result of that particular product.
Ilang years na rin ako nagsasalamin as prescribed ng doktor kasi kailangan ko daw magsalamin para hindi ma-stress yung mata ko dahil nga stress na, para hindi mas lalo ma-stress. Hanggang sa last year, na kahit na nagsasalamin na ako, hindi ko na mababasa. Nagba-blurred na siya kahit na nakasalamin na ako. Dalawa na yung salamin ko. Kahit na alin doon ang gamitin ko, hindi ko na rin mabasa. Nakaschedule na ako dapat magpa-check up. Sakto naman, nakachat ko itong friend ko, kababata, na member din siya ng Hyssop, si Mitilintan. "Ate, subukan mo tong product namin, tong Hyssop." Trinay ko siya. Doon ko nakita yung instant effect na yung na-refresh yung mata ko. Tapos pagpatak, talaga nga naman, naiis niya yung pain, yung stress. Tapos napapansin ko, parang hindi ko na kailangan magsalamin.
Meron talaga akong iniinda. Ito pong